Ipinasilip kanina sa publiko ang electric bus na ito na parte ng Low Carbon Urban Transport System Project ng pamahalaang lungsod.
The aim is to reduce nga yung greenhouse gas emissions, but ultimately to really promote a transportation system na would be efficient, comfortable, and of course yung basically also promoting yung accessibility rin sa lahat.
Ang nasabing bus ay kayang magsakay ng 35 katao at nasubok na rin nito ang iba't ibang terrain sa Baguio City. Mayroon itong 122.2 kilowatt per hour na baterya at bilis nito na umaabot sa 69 kilometers per hour. Dahil dito, nais pa itong ipakilala sa iba't ibang transport cooperative sa Baguio City sa Jeepney Modernization Program ng Department of Transportation, lalo na't 90% na ng mga jeep sa lungsod ay modernized.
We're very elated, we're very happy for this development. We thank the UNDP in partnership with the DOTR, nga at least na historic and momentous tong occasion na to.
Malaking tulong din ang nasabing bus para mapanatiling malinis ang kalidad ng hangin sa lungsod. Ang nasabing bus kasi walang inilalabas na usok.
Twice na tayo nagkaroon ng greenhouse gas emission, ng greenhouse gas inventory rito, 2021 and 2022. Para malaman natin kung ano yung baseline natin. At isa sa mga very significant na findings natin is most of our carbon monoxide, which is a very dangerous gas, actually comes from no less than our transport system. Yung carbon emission, pinakamalaki talaga yung transportation system.
And I think yung great thing here, especially sa Baguio, ang laki ng support, ang lakas ng support coming from the local government. And that really encouraged them to shift given the support na binibigay ng local government and of course DOTR and LTFRB. So I think that that's a key, I guess, enabling factor also in terms of parang shifting also the mindset of the stakeholders here.
Ang nasabing unit ay nagkakahalaga ng 6.5 million pesos at ipinasakamay ito sa Irisan Jeepney Operators and Drivers Association. Sa ngayon, gagamitin ang nasabing bus bilang coaster para sa mga empleyado ng Philippine Economic Zone Authority sa Baguio City. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.